Bata. Ganyan. Pakita ko lang sa'yo paano gumamit. Kana, pakita ko sa'yo. Ito, ang tamang paggamit nito. Dalawang kamay, ibigay mo ang puwersa ng buong katawan mo. Huwag lang braso para mas malakas. Kita mo? Ikaw naman.
Salamat.
Bago ka lang dito, ano? Ngayon lang kita nakita dito sa minahan, eh. Sa tinagal-tagal ko dito, ha? Marami na akong nakitang nasasaktan na aksidente. Gawin mo lang ng tama. Domingo nga pala. Ikaw, ang pangalan mo?
Mawalang galang lang ho. Hindi ko kailangan yung tulong mo.
Magsabi ka lang. Kasi alam mo, bata, dito sa trabaho natin, sino pa magtutulungan kundi tayo-tayo rin lang? O siya.